Sa ka police officer nga na-assign sa Talisay City Police, gisikop dito sa lungsod sa Sugod. Human magmaoy sud sa Sabungan o um nanuk magpa sa usa sa mga may responding police personnel sa Sugod. Ano ang report ni Femery Dumabo? Gitanggong karon kining usa ka pulis nga nagranggo corporal sa Sugod Police Station. Magatubang siya og kasong kriminal og administrative, human misud og buwangan, minom gilim ng makahubog og nagmaoy. Gingunang hagit siya og sunok sa usa ka retired police og dihanggi si Takini sa mga niresponding kapulisan sa Sugod Police Station na numbag kini sa usa sa mga pulis. Naitabo ang insidente pasado las 4 gahapon sa hapon sa Barangay Bawo, lungsod sa Sugod. Pag response sa ato ang kapulisan sa Sugod, uh, With no apparent reason, uh, gikuan gisumbag daw ang uh, ato ang kuan responding uh, police officers uh, Gastoria mini and uh, he uh, na pronouncement na uh, kuan, uh walang uh, walang puwang ang pasaway na pulis sa CPPO. Yang kun sa hepe sa Talisay City Police, Lieutenant Colonel Myla Marama nga na sa Talisay City Police, ang gitanggong nga korporal, isip-usa sa mga foot patroller sa barangay Tabunok. Day off niya hapong adlaw ug na unta sa ang pagduty alas 10 karong gabi. Sa gihimong background check sa Talisay City Police, gingong may record na ang police nga magmaoy kun mahubog. Dapat ilata sa tong kaugalingon ba nga kung dili na kaya, dili lang ta magtuga-tuga og kanang inom o kaning mga beverage or bisag unsa nga makadaot sa to ako kung, kung na to makontrol. So sa ato ang regional director nga dili ta mo tolerate o mga ingon ani nga binuhatan ang mga malingang nga binuhatan labi ng ilabi na jud kung makadaot sa organisasyon gawa sa criminal case nga direct assault o alarm and scandal Bagatubang usab siya og admin case tungod kay misud kini sa usa ka kakpit arena nang hinaot ang CPPO nga magsilbi kini eleksyon sa ubang kapulisan prohibition nga kanang dilik mi pwede mo sulod og sabungan ang mga uniform personnel Yes, unless kung nai operation, diligyo na siya allowed, ma'am, kay kuan man ka nang, even if we are off duty, still, we represent mga good organization. Mm -hmm. uh, we represent the organization kay 24-7 nung guni ang pagkapulis. O ba Cleofer Lumayag, Family Dumabok. Balitang Bisdak.